Kamusta, mga bata? Ako si KWTph at ngayong araw may ihahatid akong isang makulay at makasaysayang kwento para sa inyo. Ito ay tungkol sa isang masungit na sultan, isang matapang na binatilyo, at isang prutas na paborito ng marami, ang bayabas! Handang-handa na ba kayo? Tara na't makinig, matuto, at mag-enjoy sa mahiwagang alamat ng bayabas. Bago pa dumating ang mga mananakop na Kastila sa ating bansa, may isang kahariang pinamumunuan ng isang sultan na ubod ng lupit at walang kinikilalang katarungan. Siya ay si Sultan Barabas, kinatatakutan siya ng kanyang nasasakupan. Ang kanyang salita ay batas. Bata man o matanda, lalaki man o babae, kapag nagkamali, tiyak na may parusa. Kahit maliit na kasalanan ay may mabigat na kapalit. Sa kanyang palagay, kailangang patawan agad ng parusa upang matakot ang mga tao at hindi na muling magkamali. Araw-araw ay nakasuot siya ng magagarang damit at sa kanyang ulo ay laging naroon ang isang koronang ginto na ipinasadya pa niya mula sa isang malayong bayan. Ipinagmamalaki niya ito bilang simbolo ng kanyang kapangyarihan. Napakasagana rin niya sa pagkain, ngunit siya rin ay ubod ng damot. Kahit isang mumo ng pagkain ay hindi niya maibigay sa pulubi o nangangailangan. Ang kanyang malawak na hardin na puno ng namumungang mga puno ay hindi niya pinapapasok ninuman. Mas mabuti pa raw na mabulok ang bunga kaysa mapakinabangan ng iba. Isang araw, may isang mangingisdang ginabi sa laot ang ipinahuli ni Sultan Barabas. Galit na galit ang sultan at agad na ipinakulong ang lalaki, pati na pinarusahan upang raw matuto ito ng leksyon. Nang mabalitaan ng asawa ng mangingisda ang nangyari, agad itong nagtungo sa palasyo upang magmakaawa. Kahit 10 oras ng gabi, matapang niyang kinatok ang palasyo. Ang babaeng ito ay isang magdadaing. Mahusay gumawa ng tuyong isda mula sa mga huli ng kanyang asawa. Lalong nagalit si Sultan Barabas nang maabala ang kanyang pagtulog. Sa halip na maawa, ipinakulong din niya ang babae. Ang nasa isip niya, kung pareho silang nakakulong, mas madali niyang makukuha ang masarap na daing. Palulutuin niya ang babae habang pinapangisda ang asawa. Bagamat nakakulong, masaya pa rin ang mag-asawa dahil magkasama sila. Ngunit labis silang nag-aalala sa kanilang binatilyong anak na naiwan sa bahay. Walang mag-aalaga rito at baka magutom o mapahamak. Subalit ang hindi nila alam, ang bata ay inaalagaan pala ng mga diwata ng kagubatan. Araw-araw ay dinadalhan siya ng pagkain ng mga nilalang na ito ng kalikasan. Isang araw, nagpasya ang binatilyo na harapin si Sultan Barabas. Sasamahan siya ng mga diwata. Buong tapang siyang nagtungo sa palasyo. Sa harap ng sultan, tahasan niyang sinabi, Dapat niyo pong palayain ang aking mga magulang. Ang kinakain niyo po ay ang isdang pinaghirapan hulihin ng tatay ko at idinaing ng nanay ko. Hindi po kayo dapat magpakasasa sa kanilang hirap habang sila ay nakakulong." Ngunit sa halip na maawa, tumawa lamang ng malakas ang sultan. Wala siyang pakialam. Sa tindi ng galit ng binatilyo, inagaw niya ang gintong korona ng sultan at nagtatakbo palabas. Hinabol siya ni Sultan Barabas. Nakarating sila sa malawak na hardin. Ngunit hindi niya maabutan ang binatilyo dahil mas mabilis itong tumakbo. Pagod na pagod na ang sultan. Humihingal siya sa paghabol hanggang sa tumigil siya sa tapat ng isang malaking puno. Hinawakan ang dibdib at biglang bumagsak sa lupa. Doon din siya binawian ng buhay. Sa mismong lugar kung saan siya namatay, siya rin inilibing. Lumipas ang panahon at isang bagong sultan ang namuno sa kaharian. Makatarungan, mabait at bukas palad. Binuksan niya ang hardin para sa lahat. Lahat ng nais kumain ng bunga mula sa mga puno ay malayang nakapapasok. Dito rin nila napansin na sa mismong libingan ni Sultan Barabas, may tumubong kakaibang halaman. Pinabayaan nila itong lumaki. Nang ito'y mamunga, tinikman ito ng mga tao. "Ang pait ng bunga," sabi ng isa. "Simpait ng ugali ni Sultan Barabas," dagdag ng isa pa. Nang muling tikman ito habang medyo hinog na, "Ang asim! Sing asim ng mukha niya!" Ngunit nang tuluyang mahinog ang mga bunga, laking gulat nila. Matamis ito at masarap! Dahil dito, nakagiliwan ito ng lahat at tinawag na nila ang prutas bilang bayabas, mula sa pangalan ng sultan na si Barabas. Aral ng kwento. Huwag maging malupit sa kapwa. Ang kasamaan ay may katapat na kabiguan. Iwasan ang pagiging makasarili at madamot. Mas masarap ang buhay kung bukas ang puso sa pagtulong. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa kabutihan ng puso, hindi sa korona o kayamanan. At diyan nagtatapos ang ating kwento, mga bata. Sana ay may natutunan kayong mahalagang aral mula sa alamat ng bayabas. Tandaan, sa bawat masamang gawa, may kapalit. Pero sa bawat kabutihan, may biyayang darating. Hanggang sa muli nating pagkukwentuhan. Ito si Kwento Tayo PH na laging nagsasabing, kung saan bawat kwento ay may aral at bawat aral ay may kwento. Paalam, mga bata! Hanggang sa susunod nating kwento! Nag-enjoy ba kayo, mga bata, sa pakikinig? Maraming salamat, paalam.